Hello, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel, Kuya Dong's T V Vlog. Please like, subscribe, comment, and share. Uh, my videos today is titingnan natin yung mga bibi. Ayan, ang dami. Mga boss. Ayan o. Ayan. Naliligo ang mga bibi. Ayan, dami. <laughs> Ayan o. Ayun. Nagkasiyahan ang mga bibi, mga boss. Ayan o. Naglangoy-langoy. Ayan. Naglangoy-langoy dito sa taniman ng palay. Ayun. Nakalayo na yung iba. Ayan. Ayan, sarap ng ano nila. Sarap ng liguan. Ang lawak. Ang lawak ng liguan ng bibi, mga boss. Dito tayo sa aming nakareding taniman ng palay, mga boss. Ah, ang ganda ng ano. Ang ganda ng tanawin dito. Malinis. Masarap ang simoy ng hangin. May mga bibi pang nagala-gala. Ayan, sa dulo. Ang daming bibi. Ayan pa. Kita niya. Ayan, ikanda natin. Ayan. Nandun ang maraming bibi. May kambing pa doon. Lalapit tayo. Lalapit natin yung mga bibi, mga boss. Oh. Dito tayo sa aming farm, palayan. Yan. Takbuhan ng bibi, oh, mailap. <laughs> Sisilip tayo dito, baka may itlog na, nag-itlog sila dito. Ayan. Yan sila. Tumakbo, nagpa, na, lumayo na. Oo. Wait, lumayo kayo ha. Ayan, nagpuntahan na daw, no? Ayan, ang dami. Ayun, ayun, ayun. Naghabulan. Oh.
Ang ganda ng view dito, mga boss. Yan, tingnan niyo. Paligid, ang view, ang view, ang view, ang view, ang view. Oh, dito parang ano, ang pispan parang ilog ah. Pwede liguan. <laughs> Ang lawak oh. Good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel, Kuya Dong's T V Vlog. Don't forget to like and subscribe, comment and share, and help and hit the bell button para makasunod kayo sa aking mga bagong mga video, mga boss, mga ma'am, mga sir, mga kuya, mga ate, at saka mga guys, lola't lolo. <laughs> Good morning everyone. Ang sarap. Ang sarap-sarap ng init early in the morning. Time check is mga five. Ayan oh, ang ganda ng liwanag ng sikat ng araw, mga boss oh. Ayan oh. Sarap ng sikat ng araw. Ayan. Tayo uwi na. Nakapag-video tayo ng konti. Uwi na. Ayan, bahay pala ng aking mga tiyahin yan dyan, mga boss. Ayan. Mga tiyahin. Oh, ganda ng sikat ng araw. Hindi masakit sa balat. Kasi maaga pa. Itong masarap dito sa probinsya kasi ano, tahimik, hindi maingay, at saka masarap ang hangin. Ang ganda-ganda ng paligid. Fresh na fresh. Yan. Fresh na fresh. Yan, yan ang palayan natin, mga boss oh. The Quito Farm. Ayan.